sa ilalim ng nagmumurang araw ng nababagot na buwan ng mga nagbubulungang puno ng mga ideyang nagtatakbuhan nilibad, napapagod nawawala niligaw hindi ko magawang matulog dahil alam kong ninakaw lang kita mula sa kanya <laughs> ang unang kumalikot sa aligagamang puso Ninakaw lang kita mula sa pagkakataon. Kahit alam mo, hindi na ito tatagal ng maraming taon. Ninakaw lang kita mula sa kapagutan ng buhay sa kalamigan ng gabi. Alam mo, ninakaw lang kita kaya hindi ko matim na matulog. Ayoko managinip ng mga pantasyang madaling mainip. Ayokong, imbis na ako ang magising, baka ikaw ang mamulat sa libog at alintog ng buhay. Handa akong mapuyat para ka hanggang sa mapaos ang nagmumurang araw, hanggang mayamot ang nababagot na buwan, hanggang mapipi ang mga nagbubulong ang puno. Bukas matakit ang nanakawin sa kanya, sa pagkakataon, sa kabagutan ng buhay, at sa lamig ng gabi. Hindi ako matutulog hindi ako para sa iyo para sa atin ilang tagay na